Hello friend! Kinahihiligan mo ba ang social media? From watching videos in YouTube, posting daily habits sa Facebook, Instagram, Twitter, at kahit na ang pagsha-shopping online with some e-commerce platforms. What if itong daily routine mo sa social media at ang hilig mo sa shopping ay gawin nating paraan para ikaw ay kumita? Sounds good, right? We would like to introduce to you Friendship, isang social media platform na habang ginagamit mo sa pagla-like, pagpo-post, at pagsi-share sa social media ay kumikita ka. Friendship is an American company na may office sa New Jersey, USA. We have complied all legalities and a well-established system. Kaya naman, marami na ang kumikita around the globe. Ikaw, papahuli ka ba sa trending business concept na ito worldwide? Nag-e-enjoy ka na, kumikita ka pa. Okay, let's get started. Papaano ba maging member ng aming kumpanya? Just avail our subscription sa halagang 385 pesos lamang. Sa simpleng subscription na ito, pwede ka nang kumita ng $300, $500, at kahit na $100,000 as additional source of income. At may kasama pang mobile application ng Friendship na kung saan magagamit natin sa mga features na ito at magiging access mo sa sariling marketplace ng kumpanya where you can shop whatever you desire. At dito, pwede ka rin magbenta ng mga business items mo. Eto na ang system kung paano kumita. May Refer a Friend program tayo. Una, ang direct referral. Sa bawat friend mo or prospect na mapasubscribe sa Friendship platform, may $1 ka. And take note, you can refer unlimited clients worldwide. Di lang yan, may kikitain ka rin sa mga indirect referrals mo na $1 up to 5th level. Kahit tulog ka, ay pwede kang kumita sa indirect referral. Kaya mas maraming directs na meron ka, the more earnings you will get. Yan ang monthly level commission. Gamitin natin ang power of 10 sa ways of earning na ito. Halimbawa, nag-refer ka ng 10 friends sa unang linggo. That's 10 subscriptions times $1 each. Tatanggap ka ng total of $10 US. Simple lang, turuan mo ang 10 friends mo to duplicate you, kung saan mag-refer din sila ng 10 subscribers. E paano kung sa pangalawang linggo, 10 gets 10, that is 100 subscribers, equals to $100 US for you. E paano na lang kung bawat isa sa kanila ay kumuha rin ng tigsa 10 subscribers sa pangatlong linggo? E di may $1,000 US ka na. Ibig sabihin dito, kahit tulog ka, pwede kang kumita. Simple arithmetic, mga beshi. 10 gets 10, gets 10 up to 5th level, tumataginting na $100,000 US na ang magiging source of income mo. Hep hep, meron pa ang Friendship Raffle Promo. Win up to 10,000 pesos cash. For every 10 directs na nakukuha mo, magkakaroon ka ng 1 raffle ticket and get a chance to win 1,000 pesos. So, dito, the more 10 directs you get, the more chances na magkakaroon ka ng 1 ticket and get a chance to win 1,000 pesos cash.
Sapat na kaya yung pang sideline, my friend? E papaano na lang kung hinataw mo pa ito ng todo? What are you waiting for? 385 pesos? Puhunan ba yan? Nako, pang cellphone load mo lang ata yan. Pero mga beshi, you can now start to enjoy social media and e-commerce platform na kumikita ka. Mga beshi, huwag kang papahuli. Be a part of our fast-growing platform worldwide. Welcome to Friendship Social Media Platform, your gateway to financial freedom.